What's up guys? Zeinkouu na naman nagbabalik sa ating panibagong day dito sa Minecraft Survival World natin. Ngayon guys is napapansin nyo marami ng pagbabago at parang yung kabayo, parang gusto ko yung looking nitong kabayong to ah. So anyways, napapansin nyo ba ang pagbabago sa ating base dito? Ay kung hindi, ipapakita ko sa inyo. So wag nyo din kalimutan mag-subscribe dyan at click yung bell. So eto na nga yung pagbabago dito sa ating base, no? Medyo lumawak siya ng kaunti kasi nung off cam inayos ko to. Ayan, tingnan mo, dalawa na yung bed natin dyan, dalawa yung chest, madami yung campfire. So yun, may mga resources na rin tayo dito. Nag-may na rin ng mga cobblestones, nagkuha ng mga puno. Dito, ganun pa din. Marami tayong iron dito, kita mo namang iron na yan, no? So yeah, yun lang. Tapos gawa muna tayo dito ng fence kasi itatali ko yung kabayo nung nakita ko, yun oh, kabayo na yun oh. Itatali natin yan boy kasi parang maganda yung look niya eh. Parang ang pogi niya tingnan boy. Kaya itatali muna natin siya. Pag may saddle na ako, baka sasakyan na natin to. So kunin na natin yung kabayo. Halika na dito horsey. Let's go. Tatali muna kita dito saglit. Wala pa kasi yung saddle. So yun, ayos ka naman na siguro dyan, no. Grabe, tingnan mo naman yung tingin na yan boy. Parang umiilaw ng puti yung mata niya. Angas. So may binabalak nga pala tayo dito i-build, no. May i-build tayo dyan na malaking hagdanan pataas. So ito yung base natin. Lalagyan natin ng hagdan dyan, no. So ayan, ayan. E, ayan yung base natin boy. Tapos kumbaga lalagyan natin ng hagdan pataas yan, syempre naman, no. So ang gagamitin natin dyan is yung cherry log, no. Yun yung gagamitin natin dyan kasi parang maganda. But first, matulog na muna tayo dito. Ayop na tong mga to, kaya pala di ako makatulog, oh. Huwag ka na kayo pumalag-palag dyan mga boy. Papalag ka pa eh, papalag ka pa boy. Yun, patay ka. Simulan na natin dito mag-outline. Ito muna, bubungkalin natin to. Mag, kasi mas mapapadali yung trabaho natin pag binungkal natin to. Yun, tapos na. So, iluto muna natin tong iron na to kasi gagamitin natin to. Habang niluluto yung iron, extend muna natin tong taniman na to kasi parang maliit masyado. Pag dumami yan eh, parang di nakakasya yan sa isang side na yan. Gawa na tayo axe.
Pambihira, magagabi pa. Ginawa ko na nga cherry planks yung mga cherry log na nakuha natin kanina.
Natin. Dito, first step dyan. Uy, teka lang. Tanggalin natin to. Pambirot nga pala slabs yung ginawa ko, umay. Ito i-place ko sa gilid. one, two, three, four. Tapos ganyan. Okay na yan, ganyan. Tapos, okay ba pag in-strip ko na lang? Okay, okay pala pag in-strip eh. Strip ko na lang. Tanggalin natin ito. Medyo malapit na to. Ay, umay. two, three. One, two, ay, ano ba yun? Three. Okay, okay lang. Three.
Yun, pwede na to. Teka lang, may creeper. Baka sirain yung build ko. Wait lang. Hmm, alam mo. Hindi gagamitin kong walls. Tapos kunin pa natin yung isa dito. Para marami-rami yung magawa ko. Yan, gawin na natin stone bricks. Hindi, pagpatuloy na natin to. Nang yung creeper na naman. All goods na siguro to. Yun, bungkalin na natin tong gilid na to, yung pader ng dirt na yon. Kasi lalagyan natin ng mga cap, ng cobblestone brick yan. Stone brick pala. Ayun, okay na siguro to. Good looking naman siya siguro para sa akin. Okay na siguro to. Yan. Goods naman yung look niya. But first, katayin ko na muna tong creeper na to. Perwisyo to eh. Oh, tek, napunta pa talaga sa crops ko doon. Pambira talaga to. Kapag ano na naman to, masisira, di ba? Pambira, oh. Ayusin lang na natin to. Napag-harvest pa talaga ng hindi oras dito. Lagyan ko lang ng design na to. Parang, parang hindi maganda yung tinginan. Parang pangit. Tatanggalin ko na nga lang. Pangit tignan po eh. Dito ko na lang ilagay. Dito na lang ilagay ito.
Yan. Okay na. Tapos dito konti. Gawin din natin ng ganun. Yan. Tapos doon pa sa taas. Para pantay. Maubos na rin tong mga fence na to. Tapos, uy, ba't nandito kayo? Ano to mga trade mo? Putik. Ah, scammer ka boy. Kailangan nyo na mamaalam. Nunura ka pa. Ito. Yun, pumatay ka na boy. Ito, pinapahirapan pa ako eh. Ayusin na natin itong pader na to. Ito na lang hindi ko pa natatapos eh. Ayusin na natin to, tapos, tapos na to. Okay na. Okay, boy. Ayos naman siguro yung tingin na itong paakyat na hagdan na to eh. Itong stair natin dito. Lagyan natin ng unting ilaw para may liwanag. Yun, pati sa baba. Ay, malagay. Ay, dito na. Dito na lang. Pati dito sa dingding, wala namang ganang ano eh. Basta may ilaw lang. Tsaka dyan. Siyempre makakalimutan ko pa sa baba. Yun. Tapos na. Tapos na yung stair dito. Paakyat. Okay naman siguro yung looks. All goods naman. Walang problema. Malagyan ko lang ng unting design doon sa gilid ng mga stone wall. Yun, okay na. Aray ko. Sunog pa ako. Tapos na yung design. Nice one. Okay na yan. Tapos na natapos natin yung hagdan pataas na to. Ayun, natapos ko na yung plot. Tapos, ito na yung staircase natin pataas. Natapos na rin. Tapos, sa pinlat ko nga pala is may gagawin tayo na bahay. Which is sa uh, next video ko na ata gagawin yun. Ayan o, oh, mo naman. Umakyat tayo dito ng walang kahirap-hirap. Oo ah. Ayun, nagpapabalik-balik pa ako. So, ayun lang muna. Kasi, medyo full storage na ako. Tapos, yun nga, full storage na ako. Tapos dito, sa plot ko na to. Ipa-plot ko pa ito ng mas malaki pa dito para sa gagawin natin bahay. Kasi, masyadong malaki yung gagawin kong bahay. So, yun lang. Yun lang ngayon sa video ko ito. At huwag mo kalimutan i-click yung button at see you sa next video.